May dalawang magkaibigan. Bukod sa kanilang pag-aaral, ay tumutulong din sila sa kanilang mga magulang sa pamamagitan ng pangangalakal. Nangangalakal sila nang sa ganon, may pandagdag gastusin sila sa kanilang mga pamilya. Ginagawa nga pala nila ito sa tuwing pagtapos nila sa eskwela. Nang sa ganon, may pambaon sila at higit sa lahat, ang nakakaantig ng puso at nakakatulong pa sila sa kanilang mga pamilya. Ito ang isang magandang halimbawa sa kabataan na katulad nila ay namumulat sila sa magandang kinabukasan.
Boss Koyo, kamusta?
Oh, kamusta? Okay lang.
Ito, nagkalakal kami.
Kalakal, ano inyo kalakal?
Dami to. Maan to, mabibigat to.
Dito, ano inyo kalakal? Ako tingin, ako tingin. Mamahalin nga kalakal, ha? Ah, ayos, ha? Magkano inyo benta, magkano?
1K.
Ate, benta ito. Timbangan to, ha? Timbangan.
Oo, one ano yan, 1 trillion yan.
Ano pa laman? Ano pa laman yan?
Madami, madami.
Marami?
Oo.
Aba, marami nga, ha? May bote soft drinks, ha?
Ano?
Mura kilo ngayon, mura kilo kalakal.
Oo, Mura.
Mura.
Mamahalin yan.
Mahalin, mukha mura naman to eh.
Tingnan yung timbangan, Boss Bugoyo. Bakit ang pangit?
Oo nga, may parang may daya yan eh.
Tingnan mo ang number, oh.
Ano daya? Wala daya, akin timbangan, ha? Yan, meron number, oh. Kompleto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ang number ng timbangan, ha? Wala daya, oh. Ikot yan, ikot. Ikot, timbangan, ha? Oh.
Paano i-stop yan? Saan ang araw?
Wala yan, stop. Basta ako, lagayan kung saan yan tapat. Yan, oh. O, ako na timbang.
Sige.
Kung ano tapat, kung ano tapat, sa yung timbang, kilo. Oh.
Parang may daya. Kaya, eh, parang may daya kasi number. Niloko yata tayo natin. Boss Koyo, eh.
Ano daya? Wala daya, akin timbangan. May number, oh.
Sige nga, try nga natin, Boss Koyo.
Oh, ito ako timbang, ha. Oh, ako paikot para malaman kung ano timbang.
Tingnan muna namin, Boss Koyo.
Oh, try natin. Try.
Natin.
Inyo tingin, ha. Ayan.
Yan, oh. Wala mang peke dito,
Maganda timbangan. Maganda. Ah, maganda.
Tama.
Oh, gusto mo, try natin, ikot.
Sige.
Try natin, ikot.
Sige.
Oh, try ikot, ha. Kung magkano, ha. Oh. Try yan, ikot, ha. Oh, magkano?
9.
Oh, 9 kilos.
9. Bakit baliktad ang 9?
Oh, ako timbang na, ha. Ako paikot. Okay na, ha. Okay. Oh. Oh, tingin para wala daya. Okay. Oh, 5 kilo. 5 kilo.
Parang
Ano daya? Wala daya, oh. Dapat 5 kilo. Oh.
Parang daya.
Oh, magkano kilo? Piso kilo. Oh, piso.
5.
Ah, 5, 5. Oh, 5.
Ulit, ulit, ulit.
5 piso. O, ako bigay 5 piso. 5 piso. Oh. Ako wala kita ngayon, ha. Oh, 5 piso.
1K yan eh.
5 piso. Oh, 5 piso.
Ano?
Oh.
Parang lugi kami. Hindi mo yung ano,
Goyo, ano naman?
Oh, okay. Ano yung binta? Ano ito? Ito kalakal. What? Aba! Ito maganda kalakal ha. Parang ano ha. Ano to, sombrero? Sombrero?
Oo, sombrero yan. Yung ano namin.
Maganda sombrero ha.
Yung lolo namin, ginamit yan pang barilan.
Pambarilan?
Hindi nawawasak.
Aba! Antik ha.
Diyan naman sa ulo mo.
Hindi bagay. Sa'yo bagay. Oo, bagay. Bagay. Alam mo ba magkano benta?
Oo.
Ito mura lang.
Hindi yan mura, ano yan, 1K yan.
1K? Wala yan, wala yan 1K.
Oh, 1 million. 1 million yan.
Oh, ito akin na, paikot ha.
Oo.
Ha? Oh. Paikot natin para wala daya.
Walang daya yan.
Wala yan daya. Okay. Up. 5 kilo.
What? Eh, 5 kilo din. Eh, mas mabigat yun, Nini. Sa plastic eh.
Kaya nga, nandadaya yan eh.
Ito wala daya. Wala, wala, wala daya yan. 5 kilo, dapat 5 kilo. Oh. 5 kilo.
Tingnan nga ang likod.
Oh. Parehas yan, parehas. Oh.
Baka pwede mo ganito ah.
Parehas.
Ano to?
Boss Koyo, parehas. 5 kilo. Oh, parehas kayo, 5 kilo.
Palitan mo to, Boss Koyo.
Ano palit?
Palitan mo ng lima.
Lima rin na, parehas.
Oh, bakit ano, wasak?
Oh. 5 piso. Oh, 5 piso.
Sabi nila, okay, bawi ko. May pang tulong ka sa pamilya. Ano, di na tayo maguyo. Nang paplastic yun, daya yung ano yung timba.